Marami nang naging past relationship si Kara. Kaya naman alam niya na agad kahit isang tingin niya pa lamang kung anong klaseng lalaki ang nasa harapan niya. She can easily distinguish a guy kahit na nakatalikod pa ito sa kanya. Pero hindi naman literal na relationship kasi halos ka-talking stage niya lamang ito. Nakastick to one kasi ang puso niya. Nakita mo ba si Kara? Naku, Kev! Nandito naman ako tapos si Karang hinahanap mo. Diyos! Nandun sa taas. Alam mo naman, office girl ang atake ng kaibigan ko. Ha, ganun ba? Pakiabot na lang nitong avocado flavor na donuts and drinks. Hala, Kev! Hindi na favorite ni Kara ang avocado flavor. New life na daw kasi siya. Ayaw niya na sa mga luma kaya gusto niya na lahat bago. Kahit daw sino. Ayaw niya na kapag from the past. Agad namang natahimik si Kev doon. Ah, sige. Sa'yo na lang. Una na ako. Sa pagpasok ni Yam sa office ay tila nagliwanag ang mata ni Kara sa nakita. Hala Yams! Bakit ka may hawak na avocado? Favorite mo na rin? Pengi! Binili ng manliligaw ko. Sabi ko nga ayoko kasi hindi ako mahilig sa avocado kaso namimilit eh. Eh di tinanggap ko na lang. Wika naman ni Yams. Ay, ang yabang naman. Akin na lang, ayaw mo pala eh. Favorite ko pa naman yung donut avocado tsaka avocado flavor na drinks. I remember, ganyan na ganyan binibili ni Kevin sa akin dati kapag galit ako. Akmang susubo na ni Kara ang donut noong inagaw ito ni Yams. I remember din pala, kakainin ko na lang ito para, alam mo yun, respeto na lang din sa manliligaw ko. Pero sure, kuha ka lang kapag gusto mo. Huwag na nga, manliligaw mo naman yun. Sige, back to work. Wika ni Kara at binalik ang tingin sa ginagawa. Makalipas lamang ang ilang linggo, nagkayayaan sila sa office na lumabas. Pero hindi feel ni Kara na sumama. Kaya inaya niya na lamang si Yams na pumunta sa malapit na coffee shop to enjoy her free time.
Titig na titig ka naman. Kulang na lang kagatin mo si Mavs. Gusto mo pa rin siya, no? Tigilan mo nga ako, Yams. Alam mo naman na, pass muna ako sa mga relationship. Naalala ko lang talaga dati kung paano iyan nanligaw sa akin. Kakilabot. Sus, eh kilig na kilig ka nga dati nung high school. Tignan mo, 32 ka na pero you still look pretty. Kaya hindi na nakakapagtaka kung bakit marami ka pa rin manliligaw hanggang ngayon. Nako, Yams, ayoko talaga. Sayang nga eh. Nung around college, may kapangakuan pa ako na after graduation namin, ipupursue namin yung isa't isa. After graduation ba yun? Ang naaalala ko nun, Kara. Parang kapag nagkakarir na kayo and still having someone by your side ay tsaka nyo ipupursue ang isa't isa. Agad namang ngumiti si Kara sa naalala. The promise that meant to be broken. Oo nga pala, nag-failed lang. Sayang. By the way, Yams, I haven't got any news from him. Sa tingin mo, kamusta na kaya siya? Ayan. Akala ko ba naka-move on ka na? Sabi sa'yo mahirap mag-move on kapag greatest love mo tapos no label, enjoyer ka. Pero alam mo, Kara, he's a good catch, ha? Kaso, bakit nga ba kayo hindi nagkatuluyan even though successful na kayo? Agad namang napayuko si Kara sa tanong ni Yams na kanyang kaibigan habang inaalala ang nangyari. Masaya naman kami. We are both comfortable na sa isa't isa. Pero nung nandun na kami sa phase na future na namin pinag-uusapan, we both decided na mas gusto na namin yung kung anong meron kami. Hindi niya gusto magkapamilya. Just like what I wanted. Hindi naman mag-work setup namin kung magiging kami. Kaya itinigil na lang namin. Sabagay, remember Ana yung kabatch natin na baliw na baliw doon? Pinursue niya si Kevin, pero tinurn down agad kasi nga ikaw daw yung gusto. Pero ang gulo kasi umaayon na lahat, pumapabor na sa inyo kahit tadhana. You both look good together pero nasa inyo na pala mismo problema. Kara? Long time no see! Agad na napalingon si Kara sa bulto ng kung sino. The greatest love na naging biggest heartbreak niya during her 20s. Huy Kevin! Ang taray! Gumagwapo tayo lalo ah! Anong sikreto? Agad namang napakamot si Kevin sa ulo dahil sa compliment ni Yams. Hindi naman. Saktong nandito pa kayo. Favorite spot natin ito dati, Kara. Remember?
Agad namang naiilang nung ngumiti si Kara at agad na sumimsim ng kape. Ah, oo, kamusta? Ang tagal na nating hindi nagkita ah. Hindi na rin kita nagawang kamustahin. <laughs> Haha. Wika ni Kara na naiilang kay Kevin at namumula naman ng pisngi at saglit na umiwas ng tingin. Oh, I have to meet someone here kaya napadaan. Baka nakakaabala na ako sa pahinga niyo ah. Sige, see you around. Wika ni Kevin at nagpaalam. Martir na akong martir, pero hindi tanga si Kara para paniwalain ang sarili niyang hindi niya nagusto si Kevin. Akala ko ba hindi mag-aasawa? Babae kausap po. They both look happy. Baka ano? Yams, baka hindi ako wife material. Tara na, balik na tayo sa office. Wika ni Kara sa malungkot na boses, sabay tayo at alis. Oh, aalis na kayo, Kara? Come on! It's been so long nung nakasama ulit kita. Wika ni Mabs at hinaplos ang balikat ni Kara. Pagod ako, Mabs. Next time na lang. Hayaan mo kapag nasa mood ako, mabibigwasan kita. Pagbibiro ni Kara, na ikinatawa naman agad ni Mabs sabay kaway ng paalam. Sa kabilang banda naman ay si Kevin na nakatanaw sa papaalis na bulto ni Kara. Hindi ka pa rin nagbabago. Napakatorpe mo pa rin. Bakit kasi ayaw mong ligawan? Tignan mo, Kevin, hindi na kayo bumabata. Habang buhay ka na lang bang ganyan na tatanawin si Kara sa malayo? Ayokong guluhin pa buhay niya. Okay na ako dito, Che. Baka hanggang dito lang talaga kami. Baliw, i-pursue mo. It is now or never. What if ikaw lang hinihintay niya? And what if hindi? Sus, Kevin, hindi mo naman malalaman kung hindi mo susubukan. Should I? You should. Trust me, kapag worth the risk, libre mo ako ice cream ah. Agad nang ngumiti si Kevin, tsaka sinimsim ang kape. O plan ibalik ang tamis ng pag-ibig. Pinursue nga ni Kevin si Kara, and everything is worth risking for. Masaya na silang dalawa, but yet hindi lahat ng tao ay masaya para sa kanila. Maraming mata ang mapangutya at maraming mata ang puno ng inggit. Lalabas lang ito kapag na-trigger na ang isang tao.
Yams! Bakit mo ginawa yon? Girlfriend ko ang kaibigan mo. Hindi tamang hahalikan mo ako. Bakit, Kevin? Mas hot naman ako kay Kara. Mas maganda, maputi. Kaya ko naman maging mabait and I can give everything for you. Yams, hindi tama to. Hindi magiging maganda ito kapag nalaman ni Kara. Ayokong masira kaming dalawa. Ayokong saktan si Kara. Agad namang hinawakan ni Yams sa lieg si Kevin at muling hinalikan. For the second time ay kumalas si Kevin at hindi makapaniwalang pinagkatitigan si Yams. Kasalukuyan silang nasa loob ng bar. Ang buong akala ni Kevin ay nandoon din si Kara. Kaya naman sumama siya. Only to be fooled by Yams at gawin ang mga bagay na hindi inaasahan ni Kevin. Ako na lang, Kevin. Sa akin mo na lang ibigay ang pagmamahal mo. Ano bang meron kay Kara na wala sa akin? I love Kara. Yams, hindi ka ba nag-iisip ng maayos ngayon? Mahal din naman kita, Kevin ah. Kailangan ba mamatay muna si Kara bago mo ako mahalin? Gusto mo bang umabot pa sa ganong sitwasyon? Ako lang ang piliin mo? Yams? Kevin? Anong ginagawa niyo dito? Sabay silang napalingon sa boses ni Kara na bakas ang gulat at pagkalito. Oh, ayan si Kara. Ayan ang mahal mong girlfriend. Tignan mo, Kevin, pagmasdan mo siya. Ako ang mas better. Ako ang dapat na pinili mo. Alam mo namang matagal na kitang gusto. Matagal na akong umamin sa iyo, di ba? Bago ka palapitan ni Kara. Bakit kapag kay Kara napakadali mo lang gawin lahat ng bagay? Bakit kapag si Kara, kaya mong mawalan ng pakialam sa paligid? Bakit kapag si Kara na ang pinag-uusapan, naniliwanag yung mga mata mo? Yams, ano ba yung sinasabi mo? Agad na naglakad si Kara kay Yams upang para sana ay pigilan sa pagbabato ng mga gamit at pagkuha ng atensyon ng mga tao. Ngunit agad na may nadampot si Yams na bote at malakas na ihinampas sa ulo ni Kara. Kara! Malakas na sigaw ni Kevin, sabay takbo patungo dito. O tignan mo! Ako itong nasugatan. Ako yung nasasaktan pero si Kara pa rin. Puro na lang si Kara. Si Kara magaling. Si Kara mabait. Si Kara ang the best. Kahit sa trabaho, puro na lang si Kara ang pinupuri. Sabihin mo, Kevin, anong pinagkaiba namin ni Kara para gumanyan ka? Sigaw ni Yams.
Pinagkaiba? Dahil si Kara, mahal ko. Ikaw, hindi. Sapat na ba yun, Yams, para tumigil ka? Sapat na ba yun para tigilan mo na kami? Agad na natahimik ang mga tao sa paligid, na kahit mismong si Yams ay gumuhit ang takot sa mukha. Ngayon niya lang narinig si Kevin na sumigaw at magalit ng ganun. Tigilan mo na kami, Yams! Tigilan mo na kami ni Kara. Akala ko kaibigan ka namin. Akala ko mapagkakatiwalaan kita. Gusto mong matawa ako sa'yo pero sinaktan mo yung taong mahal ko. Kinamumuhian kita. Nagdatingan na ang mga pulis sa nasabing lugar. Nagbigay daan naman ang mga tao at agad na pinusasan si Yams. Hindi pala iyon ang unang beses na sinaktan ni Yams si Kara. Lumantad na rin ang mga kaso na akala nila ay aksidente. Pagbunggo ng kotse ni Kara, food poisoning, fake medication, at higit sa lahat ang biglaang pagkamatay ng magulang ni Kara. Totoo ngang to see is to believe. Hindi dapat basta-basta na lang tayong naniniwala sa lumalabas sa bibig ng iba. Hindi dapat tayo nagtitiwala kahit na kaibigan natin sila dahil may kanya-kanyang baho ang mga tao na lumalabas kapag na-triggered. Hindi lahat ng kaibigan natin ay kaibigan din ang turing sa atin. Maraming tao nakakaibiganin lang tayo dahil may kailangan o kaya naman kakaibiganin tayo dahil may gustong malaman. Ikaw, sigurado ka bang kaibigan talaga ang kinikilala mong kaibigan?
Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.